Yan, magandang umaga sa inyong lahat mga kapangil. So, syempre, andito ulit tayo sa kubo. <laughs> At andito ang aking mag-ina mga kapangil.
Good morning!
Yan, good morning.
Dito kami natulog sa baba.
Dito kami natulog sa baba. Ayan, tinatanggal namin itong mga supot ng unan. Punda, no? Para labhan ni Kakoks mamayang bukas.
Yes, ayusin. Hindi, mamaya magsisimula na ako kasi ayusin ko yung bahay.
Mamayang tanghali. Ay, oo nga pala.
Takpan ko yung mga upuan, mga cooks, kasi walang tao doon.
Oh. Oh, yun. So, yan. Tatakpan yung mga upuan kasi walang tao doon mga kapangil dahil dito na kami muna maninirahan. Ha.
Tagal-tagal din. Hindi namin alam kung kailan. Siguro pag diretsong ulan, pag yung may baha, gano'n.
Pag may baha, uwi kami.
Yung diretsong ulan, no?
Pag may diretsong ulan, oh, uwi kami.
Month of November ata yun. No, dear?
Depende. Depende. Okay. Pengay.
Pero sana wag naman pala. No?
Depende. Depende! Good morning!
Ayun!
Ilaw mo, ilaw mo. Iilaw mo.
Wow daw.
Wow.
Bye-bye, kamanak. Bye-bye! Hi! Hi muna ah. Hi!
Dito kami natulog sa baba mga kapangil kasi nilagyan ko ng ano, wood saver yung sa taas yung mga kahoy kasi may dalawang kahoy doon na pinapak ng langgam. Eh matakati yung ano nila, nilalabas nilang mga maliliit na parang buhangin, powder.
Powder na hindi buhangin yun, yung kahoy na yun.
Yung oh, parang buhangin nga na ganun kalalaki. Okay. Okay. So akyat muna tayo dito sa taas mga kapangil at magwalis-walis tayo. Ito yung kahoy na pinapak ng langgam kaya nilagyan ko ng wood saver tsaka tinanggal-tanggal ko na din yung lagayan nila o pinagtirhan nila. Isa. Ito din yung isa mga kapangil, tignan nyo yan oh, napakalaki. Andito din yung mga reyna-reyna nila na ano, tinanggal ko kahapon yan. Okay, at least ngayon wala na. Ang itaas na natin yan. Isa.
Gusto mo yan?
Dalawa. Tatlo. Apat.
5, 6, 7.
Sabi ko ito, itong tatapay mo. Tatapay ako kanina ko na.
At syempre, turuan muna natin itong bata na magbasa-basa mga kapangil. Oh, ayan. Dito muna sa una. Taxi! Jeepney! Bus! Train! Oh, yan. Oh, ano daw? <laughs> Truck! Armored van! Airplane! Helicopter! Helicopter. At syempre, kape-kape muna tayo sa umaga mga kapangil. And for today's ulam mga kapangil ay nagluluto si Kakuks dito ng isaw. Adobong isaw. Alright. Oo. At syempre mga kapangil, nilagay na din namin yung mga alaga namin ditong mga native baboy. Puro at syempre. <laughs> Yan, ito si Linda, ayun si Whitey.
Meet Whitey and Linda.
Meet Whitey, Whitey iyon at Linda ito.
Ay pala si Linda, parang 3 buwan. 3 buwan pa lang niya. Ay, 2 buwan.
2 buwan siya. Native. So may nag-comment din sa amin noon na ano, hindi purong native yata yan kasi yung purong native hindi ganyan yung kulay at yung nguso, sabi niya. Oo, tama. Oo, tama. May lahi na silang hyper mga kapangil.
Tawag namin mestizo.
Ang tawag namin doon, mestizo. So ayan, si Linda kumakain na. At ito si Whitey.
Oh, Whitey, oo.
Whitey!
Kami.
Whitey! Oh, nagduduyan-duyan pa si Whitey.
Nagsiswing-swing pa.
Nagduduyan-duyan si Whitey.
Maingay sa bahay yan. Pero dito,
Maingay sa bahay pero dito hindi naman maingay na.
hindi naman na maingay. Hugasan muna natin kasi maapakan nila yung Hoy! Puti! Kainan nila.
Ayan, kakain si Whitey.
Tinawag namin siyang whitey mga kapangil kasi may white.
Yung paya.
<laughs> Tama? Tama ba yon? Tignan natin kung nakapagluto na si mama ng ulam.
Where's sili?
Ayun. Pampaligo ni Pengay. Ay nako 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 naman, Pengay. Wow! Wow, kakain na siya. Hey! <laughs> Ha ha ha.
Namiss na si ko do.
Kamot.
Ya, may di kutsara na din. Wala mo kamot nga dagos dahil.
Eh, ito, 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 ito. Yan.
Kutsara pa muna dahil sa tibatan.
Kain muna tayo mga kapangil. Yan, pare-parehas na pala kami ng kinakain na ano, ulam.
Kain.
Kaya binabawasan lang namin yung mga nilalagay namin, no, na pampalasa. Yan, kain muna tayo bago tayo sumabak sa bukid. Nandito na pala tayo sa bukid. Ay. Yummy! Wow, yummy!
Tinuturuan na namin siyang kumain mag-isa. Pero alalay lang kasi mga bata, nilalaro yung pagkain nila.
Yup.
Baka mas marami yung laruin niya kaysa kainin niya.
Makakain niya.
Kasi kaya na ni Penggay ng kwan eh, kumain. Yung saging, pahawak mo sa kanya yung buo, kaya niya. Kaya niyang kainin mag-isa.
Hindi na niya dinedire-diretsong kainin.
Sa awa ng Diyos, hindi naman siya na nabibilaukan.
Bibilaukan.
Basta, syempre, tignan-tignan mo pa rin. Lalo na't pag may ginagawa siya, hindi siya nakakonsentrate kumain. Baka may tendency na bilaukan kasi pag ganun.
Ganda naman ng background natin. May damo, may talong, may mais.
Green leaves. Green background. Para tayong nasa green screen.
Yan, eh, grass cut lang natin tong mga tumubong mani, mga kapangil. Eh. <laughs> Malay natin maglaman ng itatanim din natin, no?
Ayan. So ayun mga kapangil, meron na naman tayo nakita dito na pugad ng bato-bato na ibon. Tingnan nyo, ayan siya. So marami talagang bato-bato dito. Malapit lang sa ano to, bukid. Ayan siya mga kapangil. Ayan siya. Yung iba, sabi nila yung vlog natin noon, which is in-upload ko sa FB mga kapangil, ay <laughs> sabi nila kalapati, dyan lang ng itlog. Hindi mga kapangil, yan ay bato-bato or wild dove. Wild dove ba yun? Basta wild dove. Pamilya din ng ano, kalapati mga kapangil, no? Pero hindi yun kalapati. Okay. Yun, may napansin ako sa mga mais natin mga kapangil, no? Mukhang bumubulaklak na sila. O lalabas na yung kanilang mga bulaklak. Tingnan natin. <laughs> Ayun. <laughs> Ayan. Yan. Ito yata yung tinatawag sa mga Ilocano, ng mga Ilocano na nagbubugi na. Ito. Tingnan nyo. Yun, ano to, napipisa na naman yung mga uod. Pero namatay dahil sa nilagay naming buhangin dyan, oh. Pinuwing namin. So ito ang ating bulaklak. Ayan, oh, wow, may uod siya. Pero at least bulaklak na yan mga kapangil. Yan, hindi nalagyan si... Ayun, oh, uod, oh. Pero wala na yan. Hindi na makakapunta sa talbos yan mga kapangil.
Safe na. Safe na yung ating mais mga kapangil. Patay. Ayan. Matataba din naman mga kapangil, no, yung kanyang puno. Matataba ang kanyang puno. Ang problema nga lang natin dito pag kalaunan mga kapangil ay itong mga bunga ay uurin na naman dito. Magkakaroon na naman siya ng uod dito sa pinaka tip ng kanyang bunga. Yan. Yan, dalawa yung bunga. Sana ano, tumuloy silang dalawa. Pero ano, pangkaraniwan ang nangyayari mga kapangil ay talagang mas na-form yung nasa baba. Okay. Ito naman yung huling tanim namin na mais na puti mga kapangil. Nasa pagitan siya ng mais na violet at mais na puti. So ito, magkalayo lang sila mga kapangil, no? Hindi lang nasabay na naitanim. Pero makita nyo ba yung pinagkaiba? Mas makatangkad yon kaysa dito mga kapangil sa violet na mais. So ganito katangkad yung mais natin dito na puti mga kapangil. At ganun din mga kapangil, bumubulaklak na din sila. Matangkad na sila. Ito yung bulaklak niya mga kapangil, oh. Lalabas na yan mga ilang araw lang. Yung kasama pala natin si Alod. Good morning, Lod.
Good morning mga kapangil.
Ay, good morning. Nag-grass cutter siya sa gilid-gilid ng ano, mulching kasi yan yung hindi na rorotovate mga kapangil, no. At update naman tayo mga kapangil sa bunga ng tarong o talong. Tarong kasi sa Ilocano mga kapangil, ano. Ayan yung kanilang mga black slacks. At ito naman yung bunga. Oh, eto. Umpisa na siyang magbunga mga kapangil, no. At kita nyo naman medyo medyo makinis mga kapangil at diretso pa. Pero may mangilan-ngilan na akong nakikitang mga uod dito mga kapangil, no. Tulad niyan, uod na yan mga kapangil. Ito, andito siya. Asan ba? Ito, nalanta. Basta nalanta yan, uod yan. Matik yan mga kapangil. Lalo na sa talbos. Ang tawag doon, shoot borer mga kapangil. Ayan o, mga itlog ng mga, ay dumi ng mga uod. Yan, mga dumi ng uod. So, andun yung uod. Ito. Yan. May uod pa yata yung ano ko ah. Kuko ko ah. <laughs> Kailangan na nating mag nail cutter mga kapangil. Buhay farmer nga naman mga kapangil, no? Kaya mga bata, huwag niyong gagayahin. Dapat lagi kayong nagne-nail cutter. Okay. Shout out nga din pala mga kapangil sa nagpapa-update sa bunga ng ating pakwan na tumubo lang. So, heto siya mga kapangil. <laughs> Oh, malaki na. Pwede na mga kapangil. Pwede nang hintayin. <laughs> Pwede nang hintayin mga kapangil, no? So, isa, may bunga dito. Tapos may bunga dito. Ayan. Kapag nabuhay ito at naging jumbo <laughs> mga kapangil, nagpiyok pa ako. Kapag nabuhay ito at naging jumbo mga kapangil, ay palaisipan yun. Kasi kadalasan pangkaraniwan mga kapangil ang nangyayari, kada baging isa lang yung malaking bunga. Which is ibig sabihin pag may bunga na doon malaki mga kapangil, may tendency o posibilidad na itong bunga to ay mamamatay. Pero so far mga kapangil, itong bunga na to ay hindi pa naman siya namatay o nalanta o nalaglag. Kaya sana mabuhay siya. I-update ko kayo sa susunod. Okay.
Natoy bunga na dakkel.
Medjay. At syempre sa kabilang baging mga kapangil, meron din ulit dito bunga. Ayan, ayan. At sana magtuloy. Natanggal ko na din yung pamayor. Yon, tulog na ang ating prinsesa mga kapangil at pwede na tayong magtrabaho. Pwede na din magtrabaho si Kakuks. Tulog.
Ayaw niya sa duyan.
Ayan niya sa duyan mga kapangil. Gusto niya talaga plalanggana. <laughs> Plalanggana talaga.
Lalang.
Kita nyo yan mga kapangil. Napuno ng lupa dito sa kanyang gulong. Ibig sabihin pag napuno ng lupa dito sa kanyang gulong mga kapangil, hindi siya bumabaon. So hindi siya makakapag hukay o makapaghalukay ng damo at hindi mamamatay damo. Kaya kailangan natin tong tanggalin para bumaon. Kapag hindi din natin natanggal to mga kapangil, nakaw, napakatulin nito. Hindi pa kasi lahat tapos kuligligin mga kapangil. Alam nyo naman, kapag may bata tayo, lalo na isang taong gulang pa lang, mahirap talaga gumalaw, no? Lalo na kapag makulit. Ilipat natin mga kapangil para matanggal sa ilalim. Sobrang dami.
Hindi na kasi kumukutkot yan kapag malupa.
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.
Yon, ang sarap talagang magtrabaho sa bukid mga kapangil, lalo na't ganitong hindi pa masyadong mainit, ano? So yun, tatapusin ko na lang to. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong ano pa, plot. Tatlong pagitan ng plot. Okay, mga kapangil, ano? And guess <laughs> what mga kapangil, eto na. Natapos na natin yung kinukuliglig ko kanina mga kapangil, no? At yung kuliglig, nandun na sa ano, nagkukuliglig din ako dun sa isa pang tatamnan natin.
Yon, so sa mga nanonood ngayon, kung may nanonood man sa FB, kasi nag-upload na din tayo sa FB mga kapangil, no. Ito na talaga ang ginagawa ko kaya hindi na ako nakakapag hanap ng gagamba mga kapangil. Pero kapag may time, pag may time tayo, maghanap tayo ng gagamba mga kapangil. Kasi dyan naman talaga tayo nagsimula. Yun nga lang, may pamilya na ako mga kapangil at kailangan na. Ito na talaga ang ginagawa ko kaya hindi na ako nakakapag hanap ng gagamba mga kapangil. Pero kapag may time, pag may time tayo, maghanap tayo ng gagamba mga kapangil. Kasi dyan naman talaga tayo nagsimula. Yun nga lang, may pamilya na ako mga kapangil at kailangan na. Yun, asan na ba tayo ngayon mga kapangil? Kanina nga pala, eh ano, yun, yung paghanap ng gagamba, itutuloy pa rin natin yan. Pag may time, maghanap pa rin tayo ng gagamba. Anyway, ngayon hindi pa naman siya ganun ka season talaga ng gagamba kasi bare months yan, August pa lang ngayon. Mag-uumpisa talaga pinakamaraming gagamba dito sa amin. September, medyo ano pa lang yan, paumpisa pa lang yan. Sa October, ayan, medyo marami na yan mga kapangil. November hanggang December yan. Mas marami sa December mga kapangil, no. So, and ewan ko lang kung sa ibang lugar, iba yung season nila ng gagamba. Kasi tignan nyo naman mga kapangil dito sa lugar namin. Kami lang yung nagtanim mo yan. Eh, although may mga nagtanim doon, pero konti lang. Diyan meron nagtanim, pero konti lang. Titignan nyo naman yan mga kapangil, oh. Walang masyadong walang nagtatanim dyan ngayon. So dyan tayo naghahanap. At doon sa mga bundok-bundok, basta makita yung bundok-bundok dyan. Siyempre kapag season ng cropping ng pakwan mga kapangil, wala kayong makikita. Wala tayong makikita dito na damo, which is doon kumakapit yung mga gagamba. Kasi malinis yan, kasi tinatamnan. Yun, wala. Hindi ako naghanap pag ganung buwan mga kapangil kasi wala talaga. Sayang lang oras sa isang araw. Alam nyo naman na madalang na ako dati mag-upload ng gagamba mga kapangil. Eh, ito na pinagkakaabalahan natin, farming mga kapangil, kasi talagang lumalaki na ang pamilya at may pamilya na ako at lumalaki na ang anak namin, kaya kailangan na nating magtrabaho ng totoong trabaho mga kapangil. At least tong farming, may itatanim tayo, may maani tayo, meron tayong ititinda mga kapangil. Bonus na lang yung kinikita natin sa pagbablog. Kasi talagang declining na tayo mga kapangil, pero lalabanan pa rin natin yan mga kapangil para sa pamilya. Okay, so magmemeryenda lang kami at mamaya kukuligligin ko pa to. Okay, alright. So yun, merienda ulit tayo mga kapangil, no?
Lord, merienda na Lord. Okay. Ito yung camera ko mga kapangil. Oh. Sira-sira na kasi yan. <laughs> Ayan, pero okay yan, okay pa yan mga kapangil. Kaya pagtiyagaan nyo lang muna. Ano din tayo, makakabili. Andiyan mga kapangil, uuwi muna kami ngayong araw kasi maglalaba. Maglalaba pa bukas si Kagoks.
Maglalaba at maglilinis ng bahay.
Maglilinis sa bahay talaga kasi talagang iiwan na namin muna yung bahay para makapirmi dito sa bukid, para makapagtrabaho ng ano talaga, ng oh,
Pan ko yung mga upuan namin ng tela.
para makapagtrabaho talaga ng trabaho talagang bukid, hindi yung mahirap kasi mga kapangil, no, pag hindi ka na pirmi dito sa bukid. So ito, iwanan muna namin ito yung kubo. Yan, mga isang araw lang naman.
Bye!
Abayin muna kubo. Mamayang hapon mag close ako ng bintana mga kapangil. Chewy, tara! Chewy! Tara! Scam! Scammy!
Mga lang sa bagya.
Ano tayo ng saging.
Ay, Chewy! Tayo, Chewy!
Para kay Penggay, naiwan ko to. Ay, mamasok na si Chewy.
Ba't pati nagadugaw ka?
Tara mga kapangil, bye-bye. Kala niya kakainin ko. Thank you.